Ayan mga buddy, good morning. Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. At yan, punasan lang natin yung lens natin kasi medyo madilim. Ayan, so ayan mga buddy, napanood ko po yung live ng kabusiness family nung gabi na yon. At ako naman mga buddy ay hindi naman bato o matigas yung puso ko sa akin mga buddy. At base po doon sa naging pagsagot ko po doon sa live, eh, doon po ay yung damdamin ko po din kasi. So salamat po sa pagrespeto at sa mga nanood. Maraming maraming salamat po sa mga nakaintindi. At iyan nga po, nagbukas yun ng kaisipan nating lahat para maging maayos na lahat. Sa amin naman, sa akin naman po, sa pamilya ko, eh, sa gabay po ng inyong lingkod na si THINKING BUDDY, syempre ang sambahayan ko po ay aking talagang ginagabayan din po, lalo yung mga anak ko maliliit pa. Eh, sa amin naman po okay na po. Simulat sa po naman po, dyan sa kabusiness family, wala naman po akong talagang issue or kumbaga sama ng loob sa inyo, alam niyo naman po yan. At okay na po yun. Sa pagsusorry ni Kuya, accepted po at sorry din po sa mga nasabi ko man sa inyo na nasaling din ang damdamin nyo, lalo sa mga viewers at mga sumusuporta din sa inyo. Sorry din po. Bukal po sa puso ko yung paghingi din pasensya din at sorry. At okay na po yun, accepted na po yung sorry at kalimutan na po natin yun. Move on na po tayo, move forward na po tayo. So yun lang naman sa akin mga buddy. At siguro hindi pa ngayon yung, hindi pa ako makakapunta kasi doon mga buddy kasi busy pa ako. At medyo may mga ginagawa rin tayo, di ba? Pero hindi naman ibig sabihin nun, no, hindi ako nakipagkita sa kanila, eh hindi ako sincere o hindi totoo yung sinasabi kong pagpapatawad. Actually, hindi ko naman sila kailangan patawarin kasi wala naman silang nagawang kasalanan sa akin. At eto lang, para sa akin lang mga buddy, eh, paninindigan ko po kasi yung ano, yung una kong mga sinalita at yung mga sinalita ko at hanggang ngayon po, pasensya na kayo kabusiness family, paninindigan ko po kasi bago ko po sabihin yung sinabi ko dati sa mga reactors na sila talaga yung naging dahilan, eh yun po talaga hanggang sa huli, hanggat hindi po sila nagbabago at hindi po nag-iiba yung tema ng kanilang mga content. So paninindigan ko po yun. So yun, okay na po, ayos na po lahat at hayaan nyo na po. Okay na po yun, peace na po tayo at move on na po tayo sa mga issue-issue, wala na po yan. At ayan, may ngayon naman po ay may kanya-kanya naman po tayong channel at sikapin po natin na mapalago yung kanya-kanya natin channel at yung mga community natin, eh sikapin po natin na hindi magkawatak-watak. Alright, so hanggang sa muli mga buddy, at busy lang ako. Dito na yung boss ko. <laughs> So ayan, okay na po tayo, peace na po tayo lahat sa mga viewers, subscribers, okay na po. Ayan. Ito na naman ang aming kasamang napakalupit na napakapugit, napakamapagmahal. <laughs> Si Sir Chief Auto Mechanic kasama si Buddy. Sasamahan ko sila mga buddy. Sasama ko sa kanila.
Bibili kaming airport taxi!
Kasi bibili si Buddy ng airport taxi.
Ayun no, airport taxi.
<laughs> So titignan namin mga buddy. So hindi yan magiging
Saan ang way natin?
Ayun, wait lang. Tignan natin muna pala.
Yan.
Alto naman yun. Pwede. Tawagan mo.
Tawagan ka na.
Para masulit natin. Tingnan natin. Wala, so binahaya na ng daga. Ano?
Ah, grabe na rin pala yung makina niya. Pero bago may stock boss, umandar siya.
Wala nang tubig. Wala. Yan, baba na. Siguro yan.
12 valve pala to.
Sa loob niya.
Yan, personal yan dati. Sa papel naka-identify na yan, ano?
Ano po rin? Tingnan niyo po.
O, tingnan ko. Marami-raming gagawin.
Magkano ba presyo dito?
<laughs> Ang laki ng ano.
Ha?
Kaya ganyan lang yan, di biro yung gagastusin eh. Battery, rehistro, magkano na kagad.
Magkano ba ano mo kuya? Magkano ba, magkano ano niyo?
Kakakuha kasi namin ng ganito eh.
Kayo, para maano natin, pagkasunduan.
Alright mga buddy, so yun, ang saya lang mga buddy lahat. Ito, naiuwi na namin ni Sir Chip si Alto. So yan, ang ating magiging kabsat, bagong kabsat. So thank you so much talaga. Ang lupit ni Sir Chip, si Sir Chip yung ano, tiwala ako kay Sir Chip kasi Sir Chip yung tumingin lahat-lahat mga buddy. Kaya ito na, naiuwi na namin. So marami pang babaguhin dito mga buddy, katulad ng bubuhay namin yung aircon kasi walang aircon. Tapos syempre yung mga ibang mga katulad ng mga handle, ng hawakan, ng lock, mga motor hindi pa gumagana, pero overall naman okay naman yung takbo niya. Alright, samahan niyo po kami mga buddy pa uwi. Kasama namin si Buddy, ayan si Buddy Ton. Syempre si Sir Chip.
Ano, babalik tayo doon?
Alright.